Hello mga idol mayong buntag sa tanano, sa tanan kong mga followers Aluson, Visayas, o og Mindanao O lakip na usap no sa akong mga followers Nga anaa diha karon sa gawas sa nasod So, may buntag ka na tong tanano So, adlaw karon nga Huwebes So, Pizza DC City na gyud no nga bulan sa Hulyo 2025 So, karon mga ka-idol, di ako karon sa lungsod sa Dumanhog Sa Panimay no, sa sa ang pag-umangkon Nga si Rosemary Pukong Kanoy So mo um, ni lang balay. So karong maka idol ako kining i turn over no kining uh, cash. Agihatag ni mam ma no nga may nag-sponsor ani para itabang no diri sa akong pagmangkon para sa pag-eskwela ni pohon. So karong August pohon o oh, mag-open na mo sa klase. So karong August pohon. So nay nag-sponsor ani maka idol nga si ma'am so dili lang siya magpaminsyon sa iyang pangan. Pero ana sa nasod karon sa Canada kay mo sponsor siya sa akong pag Mangkon, So, karon ako kining iton over kaniya, kining uh, gihatag ni mam ma nga cash nga kantidad kini og 8,000 pesos. So, karon ako na ni ihatag mga idol para for the sake of transparency, no? Kay dapat uh, transparent yun ta mga idol sa kining nga uh, gihatag ni mam ma para ako ipakita diyan ninyo nga madawat jud sa hingtungdan ang kininga hinabang so karon maka idol ako nang ihatag so una inday o 1000 2000 3000 4000 5000 andin kani, ako nang igi kuan maka idol ako siang gi 1000 so 1000 ni siya just... so 6000 8,000. So, karon inday so unsa may imong ikasulti sa next sponsor? Um, dako kay ko kayo, pasalamat sa na sponsor kanato. Ano? Eh? So, unsa imong gibati karon? Di pa kayo ko. So, ano. Dili makatabang po ni sa mga lang, mga gastuan. Mm, mo ano pin. Sya, importante yon. Oh, dako na kay naog tabang inday no, isip pa oh. uh, usa ka estudyante. So, sa dili pag panghambong maka idol akini ako ang pagmangkon usa kinisya guys usa kini siya ka honor student no uh, from elementary high school og hantud karons so kalaway sa Ginoo maka idol na kamot intaw ni akong pagmangkon no para makahuman human gyud itaw og eskwela pohon-pohon so ning kamot intaw siya so sa makausa pa no so mapasalamaton kayo may og dako kanunay ni ma'am nga may nag-sponsor So, karon inday no, So, nihatag si ma'am ni mo. Ah, karon nga, uh, ah, una nga si mister. And then, usab siya og hatag. Karong nga sunod nga si mister, no? Kano sa ang oh. si Kansim ninyo oh. inday, mga... January or December. O, oh, si ana, kay ni saat si ma'am nga, ni pasalig siya nga, ah, mo ah, mo hatag muhatag ya pun nimo so andam siya nga mo suporta ni nimo para mutabang so dako kay og pasalamat ni ma'am no so kami manghinaot ma'am nga uh, bubuan ka pa og daghang mga gracia blessing sa Ginoo kay wala ka magdaduha o tabang diri sa amoa so dako kay ka og natabang ma'am no dili lang kay uh, pa paumangkon nga imong gitabangan so lakip na kami so dako kayo og natabang ma'am ang imuhang gi padala diri kanamo no nga mga cash, So salamat kayo o kami manghinawat nga katagan ka pa o mayang panglawas ka nunay katagan ka o mga grasya dagan pa mga grasya nga maabot sa imong kinabuhi so maura to mga kaidol no o salamat kayo ma'am once again may buntag pag usab no so maura to and God bless us all